Uh, hello, gandang hayop po sa umaga.
Guide sa vitamins ng Kambing.
Ito po ulit si Doc Bernie. So, sasagutin ko lang yung tanong. Uh, actually, yung comment. Ibig sabihin po, Doc, kung nabigyan ng A D E ang kambing, di na kailangan bigyan pa ng uh, B-complex. Okay? So, depende naman yan. Ang recommend ko kasi pagka mga bisiro pa lang, mga maliliit pa lang, mga four months, uh, five months below, Uh, vitamin A D E. A D E talaga ang best sa mga ruminants. Okay? Tapos, yung B-complex sa mga adult na. Mas importante ang A D E sa mga ruminants. So, supplement lang yung uh, B-complex. So, yung sabi mo, kung nabigyan ng A D E, di na kailangan bigyan ng B-complex. Tama yun. Pero kung may budget ka, pwede mong bigyan pa rin ng B-complex sa adult. Okay? Uh, mas best pa rin na maraming uh, supplement ang kambing natin. Uh, huwag natin silang titipirin sa vitamins para mas uh, magiging maganda yung outcome ng kambing natin, ma- mapa, mapasalahi niya kung ipapalahi natin o kaya dun sa patatabain natin. Okay? Ganun lang din naman sa tao. Iba pa rin yung uh, may vitamins. Okay? Pwede mong bigyan ng vitamins sa uh, weekly or every two weeks or monthly. Pero I recommend at least uh, weekly kung merong budget ka rin. Okay? So si Doc Bernie, gandang hype sa umaga.